Pinili niya ang CU dahil sa abot-kayang halaga at magagandang programa para sa mga banyagang estudyante. Nakakita siya ng malawak na pagkakataon sa larangan ng dentistriya. Ipinakita niya ang suporta ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang ama na isang dentista. Ang kanilang tradisyon sa dentistriya ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga pangarap at adhikain. Nagsasalita siya tungkol sa kanyang paglalakbay bilang isang artist sa Pilipinas. Ang kanyang karanasan ay nagbigay ng liwanag sa kanyang mga pagsisikap sa industriya ng musika. Sa konteksto nito, ang mga Pilipino ay may malalim na koneksyon sa musika, na nagbibigay diin sa kanilang talento at dedikasyon sa paglikha ng mga makabuluhang pagtatanghal. Maraming mga artist mula sa Pilipinas ang nakilala sa internasyonal na antas, na nagpapakita ng kanilang husay at kakayahang makipagsabayan sa mga pandaigdigang talento. Dagdag pa rito, ang mga pagkakataon sa pagganap ng mga Pilipino sa iba-ibang bansa ay nagbibigay daan sa kanila na maipakita ang kanilang talento at kultura. Samantala, ang mga paboritong kanta ng mga tao ay kadalasang may personal na kahulugan. Ang isa sa mga kantang inawit ay may koneksyon sa mga alaala at damdamin ng nag-awit. Ipinapakita ng nag-awit ang kanyang pag-asa at pananampalataya sa mga posibilidad na mahalaga sa pagbuo ng mga pangarap sa buhay. Ang musika ay maaring magbigay inspirasyon at lakas sa mga tao. Sa video, makikita ang nag-awit na nagpapahayag ng kanyang kasiyahan at pag-asa sa buhay. Sa kabuuan, ang mga pangarap ay nagbibigay inspirasyon sa ating araw-araw na buhay at nagtutulak sa atin na abutin ang ating mga layunin. Mahalaga ang pagbuo ng mga pangarap para sa hinaharap. Sa huli, ang pakikilahok sa musika at sining ay isang makapangyarihang paraan upang ipahayag ang ating mga damdamin at pangarap. Ang pagkakaisa sa pagbabahagi ng mga pangarap ay nagdudulot ng tunay na saya. Ang pagiging mapagpakumbaba habang nagtatanghal at ang pagtuon sa musika kaysa sa sariling kapakanan ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal sa sining. Sa ganitong paraan, ang musika ay nag-ugnay sa mga tao. Ang mga kondisyon ng panahon na hindi pa nararanasan noon ay nagpalala sa sitwasyon ng sunog, na nagdulot ng mabilis na pagkalat ng apoy sa mga lugar na mayaman sa likas na yaman. Dahil sa mga pangyayaring ito, idineklara ang estado ng emergency sa rehiyon. Ang dami na nasirang ari-arian at mga biktima ay nagpapakita ng tindi ng sakuna na dulot ng apoy. Habang pinagsisikapan ng mga bumbero na kontrolin ang apoy, maraming tao ang hinihimok na magtipid ng tubig. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, patuloy na kumakalat ang mga apoy ng walang kapayapaan. Ipinakita ng mga saksi ang nakakatakot na tanawin mula sa itaas, habang ang mga eroplano ay patuloy na bumababa sa pangunahing paliparan ng LA. Ang mga pasahero ay nagulat at nag-alala sa mga pangyayari sa ilalim nila. Nahihirapan ang mga bumbero sa pag-apula ng mga sunog na mabilis na kumalat, nagdulot ito ng labis na pagkasira. Maraming gusali ang nawasak sa kanilang mga pagsubok laban sa apoy. Sa isang tahanan ng pag-aalaga, natagpuan ang mga matatanda sa isang paradahan, na wala ni isang kumot o proteksyon. Ang kanilang takot ay higit pang lumala dahil sa sitwasyon ng mga apoy.
Maraming tao ang hindi sigurado kung saan sila pupunta, habang mabilis na nagbabago ang sitwasyon dulot ng mga apoy. Ila kinakailangan ng agarang tulong sa mga apektadong lugar. Bagaman ang mga wildfire ay karaniwan sa panahong ito ng taon, kakaiba ang sitwasyon ngayon dahil sa sabay-sabay na pagsiklab ng maraming apoy at nangangailangan ang mga emergency crews ng karagdagang tauhan. Ang mga apoy ay malapit na sa mga residential area at patuloy na lumalaki. Ang pag-iral ng hangin ay nagdadala ng panganib at nagpapahirap sa pag-apula ng apoy. Maraming residente ang hindi nag-evacuate at nagdanas ng malubhang pinsala. Ang ilan sa kanila ay nagpasya na manatili upang protektahan ang kanilang mga tahanan sa kabila ng panganib. Ang pagbabago ng klima ay nag-ambag sa pagtaas ng mga araw na may panganib ng apoy. Sa kasalukuyan, ang California ay nakakaranas ng pinakamas mainit na tag-init sa kasaysayan na nagpapalala sa sitwasyon. Ang mga hangin ng Santa Ana ay nagiging mas mapanganib dahil sa tuyo at mainit na panahon. Sa kabila ng hindi pagbabago ng pattern ng hangin, lumalaki ang panganib ng sunog sa rehiyon. Ang eroplano ay nakatagpo ng isang insidente kung saan tumama ito sa mga ibon, na naging sanhi ng problema sa paglipad. Sa kalaunan, nagdeklara ang piloto ng Mayday upang ipaalam ang sitwasyon. Dahil sa kabiguan ng landing gear, kinailangan ng eroplano na magsagawa ng belly landing. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng malubhang pinsala at nagresulta sa isang malaking apoy. Ang Jeju Air Flight 2216 na ay isang rutinaryong domestikong flight na may 175 pasahero. Gumamit ito ng Boeing 737-800, isang kilalang modelo sa industriya ng aviation. Sa mga operasyon ng paliparan, ang mga zone ng ibon ay nakakalat sa apat na natatanging lugar mula hilaga hanggang timog. Mahalaga itong isaalang-alang sa mga protokol sa seguridad. Isang mahalagang bahagi ng sistema ng navigasyon ng paliparan ang pagkakaroon ng localizer. Tinitiyak nito ang tamang paglapag at pagtakeoff ng mga eroplano sa pamamagitan ng masusing pagsasaayos. Isang insidente ng bird strike ang nagresulta sa pagdeklara ng emergency ng piloto. Ang ganitong mga insidente ay nagdudulot ng panganib sa kaligtasan ng mga flight operations. Matapos ang insidente, ang kagamitan ng Airport Fire Rescue Unit ay mabilis na na-deploy, na nagbigay daan sa mga rescuer na maabot ang mga biktima sa oras. Batay sa isang pag-aral, itinuturing na mas ligtas ang mga posisyon ng upuan sa likod ng eroplano, dahil sa mas mababang fatalities kumpara sa ibang bahagi. Dalawang nakaligtas na pasahero ang natagpuan sa estado ng shock, ngunit nakatanggap ng agarang atensyong medikal, na nagpapakita ng kahalagahan ng tamang emergency response sa ganitong sitwasyon. Isang eroplano ang nakaranas ng atake mula sa isang missile, na nagresulta sa belly landing. Ang pangyayaring ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng tamang posisyon ng mga pasahero. Isang video ang nagpapakita ng eroplano na nahulog at may mga ibon na nakain, na nagdudulot ng mga problema sa makina nito. Sa mga ganitong pagkakataon, ang kakayahan ng piloto sa paghawak ng sitwasyon ay mahalaga at maaring magkaroon ng malaking